Itigil ang lahat ng bagay sandali, huminga ng malalim, pumikit sandali. Ngayon, sagutin mo ako ng tapat, naranasan mo na bang matakot? Yung takot na humihigpit sa iyong dibdib, nagpapabilis sa tibok ng iyong puso at pinupuno ang iyong isipan ng mga pagdududa. Naranasan mo na bang mapunta sa isang sitwasyon na parang lahat ay hindi tiyak, na hindi mo alam kung saan pupunta o kanino magtitiwala? Baka ang sandaling ito ay ngayon. Baka ngayon, kailangan mo ng higit pa sa iyong sariling lakas, isang proteksyon na hindi kayang bilhin ng pera, na walang tao na makakapagbigay. At paano kung sabihin ko sa iyo na ang proteksyong iyon ay naroroon na? Mayroong isang ligtas na kanlungan kung saan maaari kang magpahinga ng walang takot, walang insekuridad, at walang pagkabalisa. Tinatawag ka ng Diyos patungo sa lugar na ito. At ngayon, sa pamamagitan ng makapangyarihang panalanging ito, mararamdaman mo ang kanyang presensya na nag-iingat sa iyong buhay. Pinoprotektahan ka mula sa lahat ng masama. Ngunit bago tayo magsimula, sagutin mo ako sa mga komento. Naniniwala ka ba na kayang protektahan ka ng Diyos? Kung oo, isulat, "Panginoon, tinatanggap ko ang iyong proteksyon," at ibahagi ang panalanging ito sa isang tao na nangangailangan din ng banal na kalasag na ito. Maghanda ka dahil hindi ito isang simpleng panalangin lamang. Ito ay isang makapangyarihang sigaw batay sa Awit 121, isang awit na nagligtas sa marami mula sa panganib, masama, at mga bitag ng kaaway. Isa ito sa pinakamalakas na awit sa Biblia dahil ipinapakita dito na ang Diyos ay hindi natutulog. Hindi niya tinatalikuran ang kanyang mga mata mula sa iyo. Habang naglalakad ka sa kalye, ipinag-iingat ka niya. Kapag natutulog ka, siya ay nagmamasid sa iyo. Kapag wala kang makita na daan, siya na ang naghanda ng landas. Kaya't buksan mo ang iyong puso at manalangin kasama ko. Iniinom ko ang aking mga mata sa mga bundok, saan manggagaling ang aking tulong? Ama, ilang ulit na akong nakaramdam na ako'y nawawala. Tumingin ako sa paligid, naghahanap ng tulong, ngunit walang sagot. Sinubukan akong dominahin ng takot at ang mga hindi tiyak na bagay ay nagdulot sa akin ng pagdududa. Ngunit ngayon, pinipili kong itaas ang aking mga mata. Pinipili kong magtiwala na ang aking tulong ay hindi mula sa mundong ito kundi mula sa itaas. Ang aking tulong ay mula sa Panginoon, ang lumikha ng langit at lupa. Panginoon, Ikaw ang lumikha ng lahat ng bagay. Walang nangyayari na wala sa iyong kontrol. Kung nilikha mo ang langit at ang lupa, gaano pa kaya ang kayang gawin mo para alagaan ako? Ako'y nagpapahinga sa katotohanang ito. Hindi niya ipagkakait ang iyong mga paa na madulas. Ang nagmamasid sa iyo ay hindi matutulog.
Ilang beses ko nang naramdaman na malapit akong mawalan ng lakas, na wala na akong kakayahang magpatuloy. Ngunit ngayon, hawak ko ang pangako na ito, ikaw ang humahawak sa akin. Hawak mo ako sa kamay at hindi mo ako pababayaan na talunin. Ang Panginoon ay nagmamasid sa iyo. Ang Panginoon ang iyong lilim sa iyong kanang kamay. Ama, ako'y kumukupkop sa iyo. Alam ko na walang makakaabot sa akin nang walang iyong pahintulot. Kahit hindi ko makita, ikaw ay naroroon sa aking tabi, nagpoprotekta sa bawat hakbang na aking tinatahak. Hindi ka masasaktan ng araw ni ng buwan sa gabi. Araw man o gabi, sa bagyo man o disyertong daanan, ako ay protektado. Walang kapangyarihan laban sa akin ang makakalapit sapagkat pinalilibutan mo ako ng iyong pagmamahal. Iingatan ka ng Panginoon mula sa lahat ng masama, ipagmamasid niya ang iyong buhay. O Diyos, anong makapangyarihang pangako! Lahat ng masama na nagtatangkang tumayo laban sa akin ay wawasakin sapagkat ikaw ang aking kuta. Walang plano ng kaaway ang magtatagumpay sapagkat ako ay nasa ilalim ng iyong proteksyon. Iingatan ng Panginoon ang iyong pagpasok at paglabas, ngayon at magpakailanman. Ama, naniniwala ako sa salitang ito. Sa kahit saan man ako magpunta, ang iyong proteksyon ay sumusunod sa akin. Sa aking trabaho, sa aking bahay, sa mga kalye, sa mga daan na tinatahak ko, ikaw ang nagmamasid sa akin. At ngayon, ipinahayag ko sa aking buhay, ako ay protektado ng Diyos. Walang sandatang nabuo laban sa akin ang magtatagumpay. Walang masama ang darating sa akin. Walang salot ang lalapit sa aking tahanan. Ang aking puso ay puno ng kapayapaan dahil ang Panginoon ang aking kanlungan. Kung ang panalanging ito ay tumagos sa iyong puso, ipahayag sa mga komento, "Ang Panginoon ang aking tagapangalaga." At ibahagi ang mensaheng ito sa isang tao na nangangailangan maramdaman ang proteksyong ito ngayon. Malinaw ang pangako ng Diyos. Pinagmamasdan ka niya, pinoprotektahan ka niya, at kasama mo siya magpakailanman. Amen.